Hindi lang ito may butas, ano? Eh kamo, meron pa.
Yung sa gawi pa po, sa dulo.
Oh, butas-butas pala itong dike na ito. Dapat buo ito dahil sa report namin completed ito.
Welcome to Romae's Update Channel.
Bukod pa doon, may question sa kalidad ng ating flood protection dahil yung bakal na nandun sa loob parang hindi na nakabaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig, sa ilalim naman. Dumadaan, pumapasok ang tubig. Tignan naman ninyo. Kailan last time na umulan dito na malakas? Yung bagyo. Yung last time yung bagyo.
Yung mga habagat po, nagbabaha na sa amin.
Oh, yung habagat dito. Hanggang ngayon, nakita naman ninyo pagpasok namin dito. Hanggang tayo lahat, puro parang swamp na ito, hindi na puro tubig lang ang makita mo eh. Kaya dapat ito alam na namin, this was what was this, sinong kumpanya ito?
St. Timothy.
Oh, St. Timothy ito. St. Timothy ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gano'ng kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin. Hindi bale kaya gagawin namin ngayon na naalaman na namin. Mabuti nga yung website nandyan na eh, at marami nang nagsusumbong. After, basta gamitin ninyo yung ano, para doon sa flood control. Oo, sige, mag kayo, pag-report kayo. Pag paulit-ulit yung report na sa akin, report na kay Gov, report na kay Kong, lahat ng ano, report na ninyo para alam na, pati sa press, report ninyo para alam namin lahat. Dahil hindi pwedeng ganito ang pera. This has been going on for years. Kailan inumpisahan ito? Itong dike? Hindi, ito yung
Ay. Isang beses Lipat po doon sa dulo.
21. Tapos gano'ng katagal sila nagtrabaho doon?
Ngayon may ongoing. May ongoing ngayon.
Tapos lumipat ngayon sila doon sa kabila.
May ginagawa.
Oh, well, anyway, but ang katotohanan, under specification yung dike dahil nga sa bakal, tapos nakita mo kung paghahanapin ninyo, meron kami mga picture, pati sa meron kami mga diver na sinisid doon sa ilalim at nakita talaga very manipis lahat ng simento, hindi pantay-pantay, basta hindi maganda ang trabaho, talagang bibigay. Kaya't bumigay na nga. Kaya't kailangan nila sagutin kung bakit ganito. Pero ang hirap dahil ipapakita natin ito, what possible excuse do they have for not doing this? Hindi ko maisip.
May dredging pa dapat, Mr. President.
Tapos, ito pa, Lahat ng flood control may kasamang dredging at saka desiltation. Anong sabi mo sa akin, Chairman? Ni minsan di ka pa nakakita ng desiltation dito.
Wala po kami nakita ng grading yan.
Kasama sa kontrata yun. Walang nag-desiltation. Yung dinaanan namin, sabi na, nandun din sa record na may desiltation doon. Nakita nyo ba? Eh, ang babaw na, natubuan na ng yung lupa, natubuan na ng halaman. Ganong katagal sila <laughs> hindi nagdi-desilt. Pero sa record nakalagay, desilted. Pampira. <laughs> Nagulat ako eh. Sabi, yung gitna ng ilog, may tumutubo na kung ano.
Opo, may isla na nga sa gitna.
May isla na sa gitna.
May isla doon sa may sapang bayan.
May isla na sa gitna.
<laughs> Ay, nako.
Papatawag po ba natin, Pangulo, yung mismong Timothy?
No? Lahat ng kasama doon sa ano natin, tapos ite-trace natin saan nanggaling itong mga programang ito, saan napunta ang pondo, bakit ganito ang nangyari sa ano, at sino ang pumirma na sinabi okay lahat, na sinabi magandang performance, maganda, completed. Ika nga, eh, hindi naman talaga completed, ang liwa-liwanag. Oh. Dapat isama mo sila hanggang doon sa kabilang dulo, makita nila lahat ng butas-butas.
Wala ang pinipirmahan dun. Walang acceptance.
Oo. <laughs> Ay, hindi nyo inato.
<laughs> Wala na po.
Oh.
Tinanggal daw.
Oh, gosh. Oh, walang acceptance. Bakit nangyari yun?
Hindi nga nag-report sa akin, Pangulo.
Sa'yo lahat, sa governor's office?
Hindi nag-report sa akin eh. Sila eh. Oh, hindi man lang pinakita sa akin. Actually, isang beses lang sila nag-report sa akin. Pinatawag ko pa. Yung mga DP. Pinatawag ko pa. Ako, ilatag nyo lahat.
Tungkol saan? Anong naging pa?
Yung mga, and humingi kasi sila ng Provincial Development Council Resolution. And may kailangan sila. Kaya sabi ko, punta kayo sa akin. Puntahan nyo. Puntahan nyo ako. Eh, gusto ko makita lahat.
Oo.
Pinakita. Tapos, sinita ko na sila. Sabi ko, oh, ngayon lang. Sabi ko, ngayon lang nag-report yung ano nyo. Bakit? Sabi na, oh, ngayon hindi niyo pinareport. Eh, namin naman nila. Eh, dapat makita namin eh.
Hindi na sila. Pare, wala, di na lang sila nagre-report.
Eh, hindi namin nakikita.
Wala na palang acceptance. <laughs> Hindi ako pa.
Pero nakalagay sa record, completed. Pero nakalagay sa record, completed.
Completed lahat. Completed lahat.
Kasi tinanggal na raw po yung acceptance.
100%.
Oh, wala nang acceptance sa local.
Ng DP, tinanggal na.
Ito, meron siyang na, ano, pero sapilitan.
Ah, baka pambili emperador. <laughs> Sa tanod ko taga-bal.
Medyo sapilitan yung kanilang ginawa na acceptance.
Mr. President, pupunta pa po tayo dun sa Barangay Frances.
Anyway, ganito na. Yeah, meron kami pupunta na isa pa.
Francis po.
Para ano naman.
Sa Frances.
Oh, ganyan.
Ganun din ang situation doon.
Oh, kung titignan natin kung ganito nga rin ang para makita natin ng sarili.
Sama ka, Frances, punta tayo.
Okay, thank you.
Thank you po.